Itong Mendoza case, naplantsa ang ticket pagkapanalo sa 642 noong October 2, 2014 at tumama ng premyong 12,391,600. Yung ticket ay naplantsa, kaya nagkaroon ng problema, medyo may nabura ata or something like that. Inakyat sa Supreme Court and noong May 28, 2024, may decision ng Supreme Court telling PCSO na bayaran na itong nanalo, si Antonio Failon Mendoza. Bakit dinidefy niyo order ng Supreme Court?
Totoo po na ang desisyon po ng Korte Suprema ay naging final and executory. I was there when Mr. Mendoza went to the office. But unfortunately, one of the requirements is clearance from the Commission on Audit. We refer Mr. Mendoza to the office of the COA because according to COA, it is a money claim against the government. There is this circular which need to be complied. Ang sabi po namin sa kanya, once he get the clearance on the same day, that clearance will be presented to the PCSO, the check will be issued to him.
Hindi ko po maintindihan, ano, nanalo siya ng loto, yung ticket na yon nagka-problema lang, naplantsa lang, kaya nga kinokontest ninyo. Pumunta sa Supreme Court at sabi ng Supreme Court, bayaran nyo na. Dadaan pa sa COA, bakit kailangan dadaan sa COA? Paki-explain nga po, in layman's terms.
This claim of Mr. Mendoza is considered a money claim, a demand for payment of a sum of money, reimbursement or compensation arising from law or contract.
Wait a minute. Kung ganun pala, lahat ng mga nananalo ng loto from now on, kailangan dumaan sa COA.
Hindi po, Mr. Chair. Iba lamang po ang naging sitwasyon ni Mr. Mendoza kasi nga po nagkaroon po ng legal dispute.
Ano po pinag-iba?
Actually ako, as a former judge, when I received the decision by the Supreme Court, ang una ko rin noon inisip, eh, talaga that's immediately executory and then the check should immediately be issued. But yun nga po, I understand that the PCSO, ay to be safe, eh, we made parang inquiry po from the COA if we can immediately issue the check based on the final and immediately executory by the Supreme Court. But we were, yun nga po.
What's holding up COA to issue a clearance to Mr. Antonio Mendoza para maklaim na niya yung kanyang winning?
I understand po, hindi po siya nag-file ng hinihingi po ng COA.
Ano pa hinihingi ng
I'm not aware, sorry, Mr. Chair. Pinarating na po namin sa kanya, natutulungan na po namin siya sa pagpa-file ng petition po sa COA para nga po mabilis. Eh, yung po yata ang lawyer niya is advising, parang ini-insist nila na there is no need for them to comply With what is being asked by the COA. Kaya po nagtatagal. Nagbigay na nga po kami ng certificate of non-payment na pwede po niyang gamitin na sa pagpa-file po ng petition sa COA.
And then, pag pinile niya po yung petition sa COA, ano pong susunod na mangyari sana?
I-evaluate po yun ng COA at pagka po na-complete na o na-satisfy na po ang COA, probably they will give us the go signal for us to issue already the appropriate check.
Okay. Sige po, Mr. Chairman, Chairman Reyes.
October 2, 2014, ang Lotto outlet na ito ay nakapagpatama ng 12,391,600,000 dito. Katunayan, naiisa lang ang tumama. Sa buong Pilipinas na, wala nang tumama kundi isa lang.
Humingi pa nga raw siya ng tulong sa Kongreso.
So, hindi pwedeng ipeke ang number.
Yes, sir. From the Lotto Terminal.
Naka-anim na hearing yata kami doon. Hanggang sa nadesisyonan, o dahil sabi niya, huwag kang mag-alala, maibibigay sa ito.
Ang kaso niya, umabot hanggang RTC o Regional Trial Court sa Batangas, kung saan ang ticket isinumite bilang ebidensya.
Ang huli kong year na nahawakan yun, 2019 na. Ingat na ingat, nakaipit sa Bible.
Ang desisyon, pumabor kay Mang Antonio.
Sa hearing ng Senate Committee on Games and Amusement noong Setyembre 23, pinagpaliwanag ni Idol Raffy ang PCSO kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nare-release ang ₱12,391,600 cash prize ng 2014 Lotto winner na si Antonio Mendoza. Ayon sa PCSO, kailangan pa raw kumuha ni Mendoza ng clearance mula sa Commission on Audit para maklaim ang kanyang premyo dahil ang winning lotto ticket niya ay aksidente niya raw na naplantsa. Binigyang diin ni Senador Idol na dapat masolusyonan na ang isyung ito nang sa gayon ay maibigay na kay Mendoza ang cash prize sa lalong madaling panahon. Now PCSO, 12,391,600 na sinabi na po ng Supreme Court na bayaran na itong ticket na napalanunan ni Mr. Antonio Failon Mendoza, bakit dinidefy niyo ang order ng Supreme Court, ani Tulfo. Ipinaliwanag naman ni PCSO Chairman Felix Reyes na totoong final at executory na ang desisyon ng SC tungkol sa pagbibigay ng mahigit na 12 milyon at 300 libong piso kay Mendoza, pero kailangan pa aniya nitong kumuha ng clearance sa Commission on Audit. Sinabi pa ni Reyes na ini-refer na nila si Mendoza sa Commission on Audit at dahil ang pera ay kukunin mula sa gobyerno, kailangan muna nitong sundin ang nakasaad sa circular tungkol dito. Nangako naman si Reyes na ibibigay ang premyo sa sandaling makuha na ni Mendoza ang kinakailangang clearance. Kinuwestiyon naman ni Tulfo kung bakit kailangan pa ng clearance gayong napanalunan naman ni Mendoza ang first prize at idinaan pa nito sa SC ang problema ng naplantsang ticket.
Ipinaliwanag ni Reyes na hindi naman lahat ng nananalo sa loto ay kailangang kumuha ng clearance. Nagkataon lamang aniya na nagkaroon ng legal dispute dahil nakaabot ang kaso sa Supreme Court. Sabi pa ni Reyes na tutulungan na sana nila si Mendoza na maghain ng petisyon sa Commission on Audit. Pero iba aniya ang ina-advise ng abogado sa kanyang kliyente.
Sana sa lalong madaling panahon.
Ako may purpose yan, tandaan yan. Yan yung mapupunta pa rin siguro sa atin, meron lang tamang panahon. Sana eh, maging lesson learned lahat sa mga mananaya. Ilagay nyo sa tama ang ano, sa pamilya.